Kawalan sa industriya. Yun lang po. Maraming salamat. Kaya, love you, Jane. Love you.
Any speech?
Palagi ko siyang pinapadalhan. Kaya nakakalungkot man pero
Kasi nalimutan ko maglagay ng deodorant. Basang-basa na.
Patuloy ang pagdagsa ng mga kilalang personalidad sa burol ni Miss Jaclyn Jose. Una na dito ang action star na si Cesar Montano. Sa interview nga ng aktor sa ABS-CBN, ay inihayag nito na malaking kawalan sa industriya si Ate Jane, lalo na nang manalo ito sa Cannes Film na siyang nagtaas ng standard ng mga artista sa ating bansa.
Sarap kaibigan siya kasi totoong tao. At malaking kawalan sa industriya. Yun lang po. Maraming salamat. Kaya, love you, Jane. Love you.
Bumisita din sa huling burol ni Miss Jaclyn Jose si Senator Bong Revilla. Sa kanyang social media post ay sinabi ng senador na mananatiling nakatanim sa puso't isipan ng lahat ang legacy na naiwan ni Ma'am Jaclyn. Dumagsa din sa huling burol ni Jaclyn Jose ang mga kapuso artist gaya ni na Barbie Forteza, Jak Roberto, Angelu De Leon, Ina Feleo at Gladys Reyes. Nag-alay din ng tribute ang GMA Network para sa yumaong aktres. Agad naman na pinasalamatan ng anak ni Miss Jaclyn na si Andi Eigenmann ang ginawa na ito ng Kapuso Network.
To take this chance to say thank you in behalf of my nanay's family.
Sa kabilang banda, naging emosyonal naman sina Alden Richards, Andrea Torres, at Miss Gina Alajar habang inaala-ala ang kanilang mga masasayang araw kasama si Miss Jaclyn Jose.
Any speech? Goes to show po kung gaano po ako hindi ka-ready sa pag
Valentine's or Mother's Day, palagi ko siyang pinapadalhan. Kaya nakakalungkot man, napakagandang pagmasdan na pinapalibutan.
Tulungan mo naman akong magsabi kay Ricky Cortez. Kailangan ko kasi mag